Pila na ko nag-report, pila ko nag-complain sa inyo. Pero murag baliwala man ko kay oposisyon ko sa congressman, sa gobernador karon, pati tong tulay dito ako nang gi-raise. Ito nahugno, ningon mo na ko nga i-repair sa Lakewood. Karon nakakita ko bagong funding sa Buds Bro ang nakadaog. Ako pangutana ngano nakalusot man na, engineer? Ano ito? Ito yung kadlo kay engineer man taga D P W H man kapareha man tanan sa gobyerno. Unsa pangalan nimo, engineer? Donald, Ronald, Ordinisa o. Ah, at least kabalo ka. Dili ko dili ko kasara nag nag-complain sa inyo ha aning mga projects dire. Karon o lantawa, ako gibuhat dautan ni Divina kay dugay na kuno nahuman. Oh, karon pa kay gitrabaho. Klaro kay itong una nga walay kabilya. Kuna ako hagiton karon na naman ka. Tawaga ang taga D A, tawagan niyo district engineer, construction si Igama, or kinsay construction tawaga dire. Mag-ibot og sheet piles dinha. Kay naay nagsalom diha gabi eh. Ang sheet piles ning gawas na. Ma'am, tarong video, ayo tago-tago ma'am, ali diri ma'am. Video diri ma'am. Ayo tago-tago. Diri kay ikaw may project engineer. Diri, ali diri. Ikaw may representative sa kontraktor, di ba? Ano mo pangalan?
Ninya.
Ninya.
Aninyon.
Ninja, engineer ka. Engineer
Ninya, sir, Aninyon.
Aninyon. Sa unsa ka kontraktor?
Sa
Sibers. Sibers, si Lulitan. Okay. At least, naa ka. Akong hagit, kung sakto nga pagkatrabaho, mag-ibot ra ta diha karon og lima ka sheet piles. Base, dugay naman ko nangayo sa inyo engineer sa mga programa board, pero until now wala gid mo gihatag. Unsa may gitago ninyo? Mayor man ko dire. Wa ba mo nag-coordinate sa kuha? Pagtuod tukod dire. Ako hangyo sa inyo karon, tagai ko sa tanang program of works nga i-implement sa Department of Public Works and Highways. Pagkauman, lantaw na to ang inyong trabaho. Pare atong tulay dito, katong makarsada dito. Dugay ra ko nangayo ana. Not once, not twice ko nagsulat sa inyo ha. Karon moingon pa si Divina og nahuman na og trabaho. Lantawa daw na diha. Pag-abot ako, musibat pa dayon ka. Moingon dayon kag naay taga kuha mo inspect dito, I tell you, si Kapitan nagingon ako, maayo day. Mayor Gaw kay naa taga D P din ha. Si, unya musibat ka, si Kapitan na nagingon ako. Ang unang nagreklamo ani si Kapitan. Ngano man, pag-abot sa baha, duha na kabuk sapa, diri og didto. Kay ning, ning babag na siya sa kontraktor nga dili ni kuhaan diri, kay dapat tambakan. Pero wala mo naminaw, inyo ra gyapon gipanguha tong yuta diri nga dapat kini tambakan ni para dili mosulod ang baha diri. Asa naman ang planning ani? Sige bi. Tagay di ako magini ipaabot. Ipaabot ko man dito senador. Ang sekretary nagsulat naman ko ani nakaron hagiton ta mo. Mag-ibot ta og sheet piles dito dapit.